Dinner. Oh. Yan ata yung booking. Ito nga pala yung dito may coffee machine. Naka-off na.
Yeah, boy.
Clear dito. Ayan. Yung pagkain dito. Tostitos. Kuha tayo. Chicken.
Ah, sí. Los que le echan al, a la pizza, ¿verdad?
Chicken breast. Fish. Dito. Pork. Lasagna. Masyadong heavy. Ito masyadong creamy. Subukan natin ang Alfredo sauce na lang. Meron ganun. I'm gonna try it out a little bit. So what is this? Uh, it's another fish. Fried fish. And get some sauce. Salad. Ano natin? Tingnan natin. Subukan natin. Masarap. Bahala na si Batman. Yan, medyo madilim. Kaya ano natin. Inilawan natin. Start tayo sa soup. Tapos sa uh, pagkain. Ano muna. Tartar sauce pala yun. Kulay uh, ano para sa fish. Yun, para pampawala ng siwa. Ano yung salad. Oh.
Dessert. Oh, ano kukunin ko? I'll give uh, seven out of ten the food here. Ayan o, oh, uh, seven out of ten ang food. Uh, it's not that great, but uh, it will do sa all-inclusive. Yun lang siguro ang ano ko, no? Tsaka yung mga vendors. Ang gripe. Gripe, you know? Complain. <laughs> So, yan, uh, mag-impake tayo. Uh, it's eight thirty. And then, uh, alas dos, kailangan punta na tayo sa lobby. two twenty-five tayo susunduin. At uh, punta sa airport. seven thirty ang flight natin eh. So, darating tayo doon siguro mga four, four o'clock. Yan, so, ayos.
A few inches later.
Araw, madaling araw, alas dos. Paalam. Paalam, hotel room. Yan. Pasok na tayo sa elevator. Bye, bye-bye. Maybe I should just go down there. No? Yeah.
Two thousand years later.
We're here early. At the airport, Puerto Vallarta. Salidas. Let's check Prince George. Okay. So we're here early. WestJet's not even open yet. It's three oh five. Maybe around four o'clock.
A few moments later.
So that's our, that's the WestJet plane. Right here, Spirit of Canada. Right there. Puerto Vallarta leaving. Bye, Puerto Vallarta. Aga, aga ko nagising. Alas dos. Umalis pala kami alas dos. one thirty pala ako nagising. Wala pang tulog. Pagdating ko doon, tulog na lang. Inom na. Pahinga.
Et l'interdiction de fumer.
Vous y conformer en tout temps. Il est interdit de fumer, d'utiliser des cigarettes électroniques ou des vapoteuses et de consommer vos propres boissons alcoolisées, y compris celles achetées aux boutiques hors taxes.
Yan, alis na tayo.
Votre ceinture de sécurité.
This is Canada now. Canada. Canada ulit. Uh, we're just half an hour away. Uh, we're facing Vancouver.
Ayan. Dumating na tayo. Pero, maano? Mausok. <laughs> So, let's get, dadaan pa tayo ng custom. Kasi galing tayo sa ibang country. So, ayan. Ah. Ayan. Ibang maliit lang na custom area rito. Ayan. May pila pa. Ayan, nagmamadali. Ayan. Tayo. Oh, yeah.
Thank you.
Uh, not at the moment. Yeah. Yeah, that's the kids boucher, meat boucher. And this is the uh, satay whole beef. Yeah. Ayan, ganito. Balik tayo sa ganitong ganap. Nag-i-snow dito sa North B C. Galing ako ng uh, Mexico today and uh, it was uh, minus eighteen dito nung dumating ako. Uh, nung paalis ako doon, plus eighteen, plus twenty. Ayun o, plus, plus twenty-one pa nga eh. Tapos uh, plus eighteen. Pagdating dito, minus eighteen. Ayan, may polar vortex ata for this uh, for this week. So we're expecting snow and uh, cold. Uh, so, yan. Yan o. Yucky. Yucky Road. Kumbaga sa tsokolate, may Rocky Road. Dito naman sa North B C, may Yucky Road. Yan, Yucky Road. It's no good to drive on. Ang umaga sa inyo, mga kababayan, nandito na tayo uli sa Canada. At uh, maganda ang panahon. Ang problema lang ay eh, masyadong napakalamig. I think it's minus sixteen. It, it's not that bad kasi walang wind. But uh, compared from uh, yesterday, nag-travel tayo from uh, Mexico. Yan, so minus, uh, kagaya ng sinabi ko, plus eighteen o plus twenty nung umalis tayo sa Mexico. Pagdating dito ay minus eighteen. Ayan, no? Very extreme ang uh, difference. So, ganun talaga. At uh, yun ang klimang kung nasaan lugar ka at wala ka namang magagawa.
Uh, yun yung, yung response mo lang ang, ang, uh, ang, ang may control ka sa mga klima ganyan ay, uh, environmental na yan at, uh, climate. So, uh, it's just ourselves that we have a control on, not the, the environment, right? So.